I've been attached with the feeling of waking up with you by my side.
Abangers na nga ang maraming babli sa ating couple na kung saan maalala nyo nga guys, ito nga ang maraming bula ay nag-abang nga na magkasama ito ang ating couple sa ASAP noong nakaraang linggo. At talaga namang kahit nga raw team sawi sila noong nakaraan ay talagang nananalig sila na ito nga ang ating couple ay magkasama nga sa ASAP England. At narito nga guys ang sabi ng ating Belle Mariano patungkol rito.
Always, every weekend. It's really something I look forward to, to see my family here and to see our audience, of course. And siguro one thing, siguro yung mga moments in between, kunyari pag nagla-live and then pag nagka-cut, because we get to interact with the audience. Maybe that's one unforgettable thing. They shouldn't miss ASAP England because it's going to be spectacular, amazing. It's going to be a celebration of OPM music and it's going to be a celebration of Filipinos.
Kaya naman umani nga agad ito ng maraming komento na super excited na nga ang mga bula na makita nga ito ang ating couple sa ASAP England. Ayon pa nga dito, we're excited to see you perform and experience those moments in between and interact with you and Donny. It will surely be an unforgettable memory for us too. Dahil talaga naman ngayong August 30 na ang ASAP England na kung saan ito nga ang ating couple na sila Donny at Belle ay kasama nga dito. Kaya naman stay tuned lang tayo for more update kila Donny at Belle sa mga susunod pa na ayuda. Dahil marami pa nga talaga tayong dapat abangan sa ating couple ngayong araw.